Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mare, alis na ako ah. Dadalhin ko lang itong sapatos ko ni Kuya.
Ingat ka.
<laughs> Ba't natunog, idol?
Hindi totoo yan.
Baka may nakalimutan ka.
Ano?
Talaga?
Ano to?
<laughs> Huli ka. Hindi naman masyadong halatang. Puro bote laman niya na ito. <laughs>
Ginagawa mo. Ang galing. Ang galing.
Ah, ayaw ata ni Idol ang basketball. Gusto niya. Pagchat-chat. Idol, money. Happy New Year. Hala ka. Buti na lang palangiti sa Idol. <laughs> Ano rin trip na mga to? Eh bukas naman pala. Ha? Class. Safety first.
Oh, bagong patakaran dito.
Helmet ay para sa ulo.
Dapat mga naka-tricycle, naka, naka ano na rin.
<laughs>
Naka-helmet.
Okay ah. Okay lang naman yan. Baka ayaw niya malikabukan yung mata niya.
Ay, kumain ka na ba?
At tapos na po.
Ah.
Uy, alam mo ba?
Oh.
Di ko na kailangan ng ulam kasi ikaw palang ulam na.
Ah.
Talaga?
Oo. Mukha ka kasing galunggong.
Tinitigan ko. Nilapitan ko. Kiss mo nga.
Ay, nako.
Ginagawa mo.
Dasal muna, idol, bago, bago subo.
Anak ka ng pu.
Ah, mukhang gutom na ata sa idol. Ah.
Anak ka ng pu.
<laughs>
May nag-comment sa isang post ko, paano daw ako naging beauty queen, eh, ang pangit ko.
Ah.
Gusto ko sana siya sagutin. Paano ka naging tao? Eh, mukha kang hayop.
Ay, nako. Samgyeopsal versus chicken wings. <laughs> Ang resulta. Ay, nako.
Sabay tayo para fair.
Yung pataasan kayo ng pride ng kaibigan mo sa lahat ng bagay.
Kaya mo yan. Taasan tayo ng pride. Para fair tayo. Sarah. Pakuha nga, Sarah.
Pinakuha pa sa iba. Laya.
Sa anong season ng taon nagbibigayan ang mga tao?
Hmm.
Eleksyon.
Wala na, finish na.
Election.
Gabi na, ang dami pa rin, no?
Uy, pwede pa yan bukas, idol.
Ten, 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 Ito pa, oh. Ten, ten, ten.
Initin lang. Arzadon. <laughs> Ayan, parody niya. Ayan na. Let's go.
Ang galing! Ang galing!
Kuhang-kuha yung mga galaw ah. <laughs>
Ayan guys. As you can see, meron na akong tent dito. <laughs> Kung sana lang daw pumatak dito sa bahay.
Kung ay nagulat nung ako'y bumangon din at ako'y nakatulog ng ten minutes lang siguro.
Huh? Huh.
Aba, eh, pag ako'y, aba, eh, ba't di rin meron ka na rin? Eh, may, may dumating ang indade. Ikaw, buwit. Saan galing iyan? Aba, eh, malay ko ikaw. Ang gayon.
May kanino galing?
Wala nga. Basta yung nariyan, napahid ng hangin yan.
<laughs> Hulog ng langit.
Eh, hindi na ako bibili ng tent. Meron na dito pumatak.
<laughs>
<laughs> Eh, saan kaya to galing? <laughs> Ganda pa ng kulay, oh. May yellow. Favorite kong yellow.
Laki pa naman.
Tapos may, may gray. Ang ganda ng kulay, be.
Mahal din yan.
Hindi na ako bibili. Oh, it's a sign ni Lord na mag-camping.
Kanino ka na yan?
It's a sign na mag-travel. Let's go.
Pwede, pwede.
<laughs> Ang comedy lang kasi. Bakit sa lahat ng papatak, tent yung papatak sa may bahay na.
Tent pa talaga. Hmm. <laughs> Huli ka. Lagot ka, boy. Papaliwanag ka ngayon. <laughs>
Nagkuting ako, te.
Nagkating. Nagkuting.
Koy, ako George Koy.
Kana koy?
Call. Call.
Chuyaks.
Vehicle.
<laughs> Chuyaks ay dugay na kuha kita oh.
Call, nakoy kan call ba? Kanang one plus one.
Oh. Ano na?
Bay one plus one sa two?
Two.
Oh, call oh.
Luyawa.
<laughs>
Ito na dula na eh.
Oo, oh, dog mo na.
May premyo.
Dog man ka.
Laka.
Ah, tama siya.
two plus two call.
Four.
four? Oh.
Oh.
<laughs> Tuwang-tuwa eh.
Um, four plus four, call.
Eight.
Eight?
Lakaya!
Ah,
Ako, ah, maganda. Yeah, words.
Ilan na yung kwarta, call?
<laughs> one seventy.
eight plus eight, call.
sixteen.
sixteen? Oh.
Lakaya! Sa para pa.
Wala na.
Sorry.
Oh.
Yeah, words!
Oh. Bayad mo ng mama, call. Katong bugas, tulo ka kilo, pancit canton, one oil,
Bayad pala sa utang.
Kanay bala na.
Excuse me, Ilongga ka? Paano mo nasasabing Ilonggo ako? Kita mo yung sinasalita ko, Tagalog naman.
<laughs> Pre-accent.
Tagal-tagal ko nung tumitira dito sa Manila, tapos tatanungin mo ako kung Ilonggo ako?
Ang kulit nyo talaga, no? Sabi na hindi ko nagnanapkin eh.
Huwag niyo kasi pagpalitan.
Totoo yan.
Hindi nga ako kasi ako gumagamit ng napkin, one hundred percent.
Grabe, one hundred percent.
Ah!
Eh, Kalimutang tumboy.
Bakit? Pogi ng tropa ko. Sige, bar. Tawag ng tawag to.
Pogi na yung tropa
Tara, pasok ka, tol. Tara.
Tawag ka.
Tara na. Ang arte naman na ito. Mainit eh. forty-seven Celsius.
Naubad ka.
Yung tropa niya pa
Ano naman? Ang O A mo naman. Ang O A mo naman doon.
Grabe ka na.
Grabe ka naman. Tara na. Dito tayo.
Ba't dyan?
Sa C R. Aba, saan ba tayo?
Sa inyo, sa taas.
Sa taas ba?
Bakit sa C R?
May aircon lang.
May aircon ka lang. Ito, ang lamig oh.
Magbihis ka nga.
Bakit ba?
Ito yung tutong mo.
Kayo ho ba ay may naisalba pang gamit? Damit? O kahit konting pera ho?
Pera wala. Wala akong pera.
Kaya naman pala. Ah. I'm a Barbie girl.
Sagutin mo na, kuya.
In a Barbie world. Kuya ringtone na.
Hello.
Mas ang lakas pa talaga. No? <laughs>